Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ipinagdiwang ng Queen of Teleserye na si Judy Ann Santos ang kanyang ika-47 kaarawan kasama ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan nitong nakaraang linggo kasabay ng pagdiriwang ng Mother's Day. Sa mga larawan at bidyong ibinahagi sa social media, makikita si Juday na simple ngunit masayang masaya sa naging selebrasyon ng kanyang kaarawan, puno ng pagmamahalan, halakhakan at masasarap na pagkain. Nakasama niya ang asawang si Ryan Agoncillo at ang kanilang mga anak sa isang masayang salo-salo. Nagpasalamat si Judy Ann sa lahat ng bumati at nagpadala ng mensahe. Aniya, ang pinakamahalaga ay ang makasama ang pamilya sa isang masayang okasyon. Isang patunay na si Judy Ann ay hindi lamang reyna sa telebisyon, kundi isa ring huwarang ina at asawa sa tunay na buhay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Miso soup, kani Salad, cod miso, tempura, karaage, yasai itame, steak fried rice, and steak yakiniku.
Miso soup.
Miso soup dapat sa ano to? Ano, what do you like?
Hey, Luni.
I like it.
Sumishimi ka na naman.
Food makes mommy happy.
Happy birthday, Miss Juday, and happy Mother's Day!